Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Sila ang lalabas na gumawa ng pagkawasak sa kalahati ng lugar ng Assassin Sect. At ang dado na iyon, na gumawa sa akin ng kalapastangan ay sobrang nakakadiri ako ay kanyang hinalikan at binaboy. Kailangan ay mamatay ka sa kamay ng Assassin Sect. At kung hindi ka man mamatay, at magtagpo ulit ang ating landas, ikaw ay aking papatayin ng paunti-unti. Ipaparamdam ko sa iyo ang hirap ng kamatayan. Dado ang pinuno ng mga tulisan. Sabi ni Queen Zilong sa kanyang sarili habang ito ay nalipad pabalik sa kanyang imperyo sa South Cloud Continent. At samantala, si Lin at Ganggang ay nakarating na sa North Mona. Ang dalawa ay masayang lumapag sa pagkakalipad sa harapan ng malaking gate ng imperyo ng North Mona. At si Ganggang ay nagsalita, "Prinsesa ng mga elf, nandito na tayo sa aking imperyo. Ito ang aming imperyo, sa North Mona. Kahit anong oras ay pwede kang magtungo dito. Sana ay wag mo isipin na nakakahiya dahil simula ngayon, parte ka na ng aming pamilya sa North Mona. Hindi dahil ikaw ay kasintahan ni Darryl. Ang totoo ay nagustuhan talaga kita. Ang iyong pagiging matuwid at matapang sa lahat ng bagay. Kaya ikaw ay aking nagustuhan. Halika na tayong pumasok sa aming imperyo, para tayo ay makapagpahinga na." Sabi ni Ganggang sa lasing na tono. At si Lin ay walang imak sa mga oras na ito dahil din sa pagkalasing. At maya-maya, dahan-dahan bumukas ang malaking gate ng imperyo ng North Mona. At sila Ganggang ay sinalubong ng iilang mga general ng kanilang kasundaluhan. Maligayang pagbabalik mahal na Empress Ganggang, sabi ng ilang mga general. At si Ganggang ay walang pasensya na nagsalita. Kami ay magpapahinga na. Ang aking asawa ay naiwan pa sa imperyo ng Westrington. Pagsikat ng araw at sa oras na magising na ako mula sa pagkakatulog.
Kayong lahat ay aking titipunin dahil may mahalaga ako dapat sabihin sa inyo. Sa pagtapos ng gabi na ito, malaki ang magbabago sa ating mundo. Kaya dapat ay maging handa tayo sa lahat ng pwedeng mangyari. Sabi ni Ganggang. At si Ganggang ay napaisip at bumulong sa kanyang sarili. Ang pagbabalik ni Darryl sa aming mundo ay hindi totoong makakapagbigay katahimikan sa lahat. Sa pagbabalik ni Darryl sa aming mundo, nakakatiyak ako na masisilabasan na naman ang mga mababanggas na mga kalaban na nagmula sa iba't ibang mundo na nilalang. Sa tingin ko ito na ang oras para hindi kami maging kampante. Na kahit ang imperyo namin ay nasa mabuting kalagayan at may lakas na sapat na kasundaluhan. Sa mga magdadaan na araw alam ko sa tingin ko madami na naman na mangyayari sa aming mundo. Bulong ni Ganggang sa kanyang sarili. At nang marinig ito ng mga iilang general ng North Mona, sila ay sumagot, masusunod mahal na Empress Ganggang. Ngayon ay maaari na kayong magpahinga. Muli maligayang pagbabalik, sabi ng mga ilang mga general. At si Ganggang ay hindi na umimik. Dahan-dahan pumasok sa imperyo ng North Mona si Ganggang at Lin. At ito ay tumungo sa kaharian nila Ganggang at Zubaji. Ilang minuto ang lumipas sa paglalakad nila Ganggang. Nakarating na sila Lin at Ganggang sa kaharian ng North Mona sa loob ng mismong imperyo. At sa pagpasok nila Lin at Ganggang sa kaharian nila ni Zubaji, sinalubong sila ng mga kasambahay ng North Mona sa loob ng kaharian nila Ganggang. At ito ay agad-agad na yumoko at sinabi, maligayang pagbabalik mahal na Empress Ganggang. Ipapahanda ko na ang malamig na tubig para iyong mapaglabluban. Sabi ng isang kasambahay. Nang marinig ito ni Ganggang siya ay nagsalita at sinabi, salamat, at magpaanda ka din ng isang silid para sa aking mahalagang panauhin. Prinsesa Lin, kung iyong mararapatin, ikaw ay sumunod sa aking kasambahay upang tumungo sa magiging silid mo sa aking kaharian. Upang makapagpahinga ka na muna. Habang si Darryl ay abala sa kanyang mga ninanais gawin sa mundo namin mga tao, ay manatili ka na muna sa aming kaharian. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ni Lin, siya ay ngumiti at nagsabi sa tono ng lasing, salamat mahal na Empress Ganggang. Salamat sa kabutihan mo para sa akin. Na kahit kanina mo lang ako nakilala ay ganito ka na sa akin. Tatanawin ko ng utang na loob ang lahat ng kabutihan mo para sa akin. At kung may pagkakataon na ikaw naman ang mapunta sa aming kaharian, ipaparamdam ko din sa iyo ang pinaramdam mo sa aking kabutihan sa iyong kaharian. Salamat talaga mahal na Empress Ganggang. Sabi ni Lin. Nang marinig ito ni Ganggang siya ay nagsalita at sinabi, walang anuman mahal na prinsesa ng mga elf. Tulad ng sinabi ko kanina, ang aking imperyo at kaharian ay ituring mo na din na iyong.
Tirahan, na kahit kailan mo gusto magtungo dito ay welcome na welcome ka. Sabi ni Ganggang nang nakangiti. At maya-maya, muling nagsalita si Lin at sinabi, nais ko din maglablob muna sa malamig na tubig. Kung maaari ay magpaanda ka din sa aking magiging silid. Para ako ay mahimasmasan bago ako matulog. Sabi ni Lin. Nang marinig ito ni Ganggang siya ay nagsalita at sinabi, kung ano ang nais mo prinsesa ng mga elf, ay aking ipapagawa. Naririnig niyong lahat. Nais ng aking panauhin na maghanda din kayo ng malamig na tubig sa kanyang silid. Nais ng mahal na prinsesa na maglablob. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito ng mga kasambahay sila ay sumagot. Masusunod mahal na Empress Ganggang. At mahal na prinsesa, maaari kayong sumunod sa akin. Dadalhin kita sa magiging silid ninyo. At ipapahanda ko na din agad-agad ang silid paliguan upang makapaglablob na agad kayo sa tubig na malamig. Sabi ng isang kasambahay. At ito ay nagsabi, mahal na Empress, kami ay tutungo na ng mahal na prinsesa sa kanyang magiging silid. At ito ay yumuko at naglakad na. At si Ganggang ay nagsabi, mahal na prinsesa ng mga elf, sumunod ka na sa kanya, siya na muna ang bahala sa iyo. At ako ay tutungo na sa aming silid ng aking asawa. Magkita na lang tayo ulit sa pagsikat ng araw. Sabi ni Ganggang nang nakangiti. Nang marinig ito ni Lin, siya ay ngumiti at sinabi, salamat mahal na Empress Ganggang. At ito ay naglakad na para sumunod sa isang kasambahay ni Ganggang sa loob ng kaharian. Habang naglalakad si Lin, pinagmamasdan ito ni Ganggang. At si Ganggang ay muling bumulong sa kanyang sarili. Ang prinsesa ng mga elf na ito ay talagang nakakaawa kung aking iisipin. Sa dami-dami na pwede niyang mahalin na lalaki, ay napamahal pa siya sa tulad ni Darryl. Hindi naman masama mahalin si Darryl. Dahil si Darryl ay isang responsableng lalaki. Ito ay may tinataglay na kabaitan at malawak na pag-unawa. Iyon ang iilang mga katangian ni Darryl na maganda sa kanyang pagkatao. Ngunit si Darryl ay napakadaming babae sa kanyang buhay. At ang prinsesa ng mga elf ay malalagay sa mahirap na sitwasyon sa buhay ni Darryl. Lalo na kung makikita pa niya ang iba pang mga babae ni Darryl sa kanyang buhay. Ngunit wala akong karapatan para pigilan ang pagmamahal niya para kay Darryl. Kapalaran nilang dalawa na magmahalan. At kapalaran ng prinsesa ng mga elf na makilala at mahalin si Darryl at papasukin sa kanyang buhay. Pero sana ay kayanin ng prinsesa ng mga elf ang magiging sitwasyon nila ni Darryl. Sabi ni Ganggang nang may konting pag-alala. At ito ay tumalikod na at naglakad patungo sa kanyang silid. At ang ilang mga kasambahay ay dahan-dahan sumunod sa likuran ni Ganggang. At maya-maya si Lin at ang isang kasambahay ay nakarating na sa magiging silid ni Lin, at ang isang kasambahay ay nagsalita.
Mahal na prinsesa, nandito na tayo sa magiging silid mo. Maaari ka na munang pumasok sa iyong silid. At ako ay babalik para kumuha ng iilang mga gamit. Para maihanda ko na ang iyong malamig na tubig na iyong mapaglabluban. Sabi ng isang kasambahay. At dahan-dahan nitong binuksan ang pinto at sinabi, maaari na kayong pumasok, mahal na prinsesa. Nang marinig ito ni Lin, siya ay ngumiti at sinabi, salamat, kumatok ka na lang kung ikaw ay makabalik na. Sabi ni Lin. At dahan-dahan itong pumasok sa kanyang silid. At ang kasambahay ay nagsabi, maiwan ko na muna kayo, mahal na prinsesa. At ito ay naglakad ng mabilis para kumuha ng mga kailangan niya sa paghahanda ng malamig na tubig. At si Lin ay dahan-dahan sinarado ang pinto ng kanyang silid. At ito ay tumungo sa kanyang kama. At si Lin ay dahan-dahan pinaikit ang mga mata nito. Ilang minuto ang lumipas, si Lin ay nakaiglip. At maya-maya, bumalik na ang kasambahay at ito ay kumatok. Naririnig ni Lin ang katok ng kasambahay sa pinto ng kanyang silid. At dahan-dahan tumayo si Lin sa pagkakahiga sa kama. At mabilis niyang binuksan ang pinto. At ang kasambahay ay nagsalita. Dala-dala ko na ang mga kailangan, mahal na prinsesa. Maaari na ba ako pumasok sa iyong silid? Sabi ng isang kasambahay. Nang marinig ito ni Lin, siya ay ngumiti at sinabi, maaari ka nang pumasok. At ang kasambahay ay dahan-dahan nang pumasok sa silid ni Lin at nagtungo ito sa silid paliguan. At si Lin ay pinagmamasdan ang isang kasambahay. At ito ay medyo nalungkot. At siya ay bumulong sa kanyang sarili. Naalala ko sa kanya si Yui. Si Yui ay kasing bait niya. Dati si Yui din ang gumagawa ng ganito gawain para sa akin. Ang aking matalik na kaibigan. Miss na miss na kita, Yui. Ano na kaya ang ginagawa mo ngayon? Natutulog ka ba ng ayos ngayon? Nag-aalala ka din ba sa akin? Alam ko kayo ng aking ama ay lubos nang nag-aalala sa akin. Huwag na kayong masyado mag-alala. Malapit na akong bumalik sa ating lugar, aking ama at Yui. Mahal na mahal ko kayo. At sobra ko na kayong namimiss. Ama, patawad kung ikaw ay aking napag-alala ngayon. Sa oras na makabalik ako sa ating kaharian, gagawin ko lahat para makabawi sa iyo, ama. Mahal na mahal kita, aking ama. Sabi ni Lin sa kanyang sarili sa malungkot na aura.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!